Idol, andito tayo sa lugar na kung saan may tanim tayong mga palay. Ito po yung palay natin, no? Hybrid. Pero itong area na to na blanco dahil sa sobrang baha, ulan. Ito wala nang tanim, oh, tinaniman din to. Pero didiretso tayo doon sa unahan kung tingnan natin ang sitwasyon kung ano na. Ito wala na. Tinaniman ko to, wala nang laman. Ubos. Ubos lahat. Diretso tayo mga idol. Tignan natin dito sa ibabaw kung maganda na yung pagsaha niya. Hybrid to na palay yan. Oh. Hybrid yan. Dito kasi mabuti may naiwan dito. Natabunan dito ng tubig. Dito sa bandang itaas medyo maganda-ganda na. Ito. Mahalata mo na mahirapan siya manaha kasi nabalot siya ng lamdok, oh, yung lupa, putik yan. Pero medyo ano na nag-init-init ng panahon. Baka lalaban pa to. Ito idol. Pero dito sa bandang itaas, okay ang laban dito. Dito. Dito sa lugar na to yan. Maganda na ang panaha niya dito. Parang nagkakampay na naman ang abono. Kailangan ng maabonuhan. Ito hybrid po to siya mga idol. Hybrid na palay. Maganda na ang porma. Bali, kailangan na lang to ng bitamina. Kasi ang mga damo patay na bagaw. Patay na yung damo, in-spray ko na. Kailangan lang to ng vitamins mga brad, idol. Ito. Kung may mga damo-damo sa ilalim dyan, hindi na yan gaanong uobra kasi tabo na siya ng ano, tabo na siya ng palay. Ito po. Ito po mga idol ang ating palay dito. Ito. Dito maganda dito kasi naangat siya. Medyo dilaw-dilaw lang kunti oh. Kailangan na ng abono. Kita mo yung hybrid pag manaha oh. Wasak talaga yung pagpanaha. Ang pagtanim nito, isa-isa lang. Isa-isa lang pagtanim ko dito. Eh, kumpara mo dito sa hindi hybrid yan oh. Hindi yan hybrid. Sa katabi ko. Sa akin hybrid yan. Hindi daw masarap ang bigas. Para sa akin, masarap man o hindi, basta bigas, laban.
Ito mga idol, bisita tayo alas 5 na ng hapon. Bisita tayo bisita kasi susunugin ko tong mga damo dito na inano ko. Dito, susunugin ko. Kasi delikado to sa ilaga yan. Susunugin ko to mga idol. Yan, susunugin ko to. Yan, susunugin ko yan. O, ito po yun idol, yung tinanim ko na ako lang mag-isa na hybrid. Ito na po yung palay, makikita ninyo. Next day, masabog tayong abono, makikita ninyo kung ano ang development. Kaganda pa to ng gusto. Kaya, easy lang tayo mga idol. Mas maganda talaga na nagtatanim kasi may inaantay tayong aanihin. Hanggang doon to sa dulo idol, yung may lubi na yun. Oh. Yun, pahaba paano tong palay hanggang doon. Salamat po mga idol ha. Salamat sa inyo lahat. Salamat mga brad sa mga farmers na mahilig manood sa kapwa farmers.